Magandang tanghali, mga kababayan. Ayan, nandito tayo sa Marina. Napakaganda po ng Marina. Ang lugar na tahimik sa Maynila, ito yun, mga kababayan ko. Grabe, para tayong nasa ano, probinsya. Gate 3 ng Marina, mga kababayan. Dito masarap mag-practice mag-drive, mga kababayan. Madalang ang sasakyan dito, tsaka naman yung ano, wala akong kasabay na sasakyan dito. Gulat kayo na walang sasakyan dito. Ito yung pinakadulo ng Parañaque, tabing dagat, Marina. Malapit sa PITX. Ayan, pag-exit natin dyan sa labas, marami na sasakyan dyan. Shoutout sa'yo, bro.
Harbor, napakaganda dito. Ito, napakatahimik na lugar. Wala tayong sasakyan dito nakikita kasalubong. Dito masarap mag-practice mag-drive yung mga baguhan. Nga lang maraming bantay. Ito, napakaganda. Yan, dahan-dahan lang tayo dito. Takbong pogi lang. Orpo, shoutout sa'yo. Marites, shoutout sa'yo. Nasa ano tayo, Parañaque. Malapit sa PITX. Ayan, exit na tayo sa may, ano, sa may gate. Napakaganda sa loob. Taguan ng mga Intsik to, lugar na to. Ayan, nasa gate tayo ng Marina.
Ramson.
Ayan, yung mga magagandang lalaki nandito, yung mga guard. <laughs> Ito yung ano, ayan, titingnan niya yung lugar na to, dulong-dulo to, kung hindi kayo napupunta dito. Pag kumaliwa ako dito, ayan, yung PITX, malapit po dito. Maaaring hindi nyo po ito nararating. Kasi mahigpit po dito sa lugar na to. Good morning po. Ayan, ito, nandito tayo sa may, ito na yung pinakadulo ng ano, ng Macapagal. Ayan, Matthew, 98 to 7. Shout out sa'yo. Siyempre, si Marisol Aguindo. Shout out sa'yo. Good morning po. Ayan. Maricel. Ay, ano to? Mariflor. Ah, Marisol. Marisol Aguindo. Shout out po sa'yo. Andi dito tayo ngayon. Ito na yung pinakadulo ng Macapagal. Kakaliwa po tayo dito. Katabi nito ay Cavitex. Ayan, yung mga ano dito, yung mga nakakarating dito, ito yung area ng Cavitex.
Mga galing Cavite dito dadaan. Ayan na, nasa Macapagal na tayo sa may PITX. Ayan, yung nais magpa-shoutout, message lang po kayo kay Taxi Vlog. At babasahin po natin ngayon yan. Siyempre, Merry Christmas pala sa mga viewers natin. Kay Matthew, tsaka kay Orpo. Ayan, saan man kayo ngayon, Merry Christmas sa inyong dalawa at saka kay Marisol. Marisol Aguindo, shoutout po at siyempre, advance Merry Christmas. Sana ano, mapunta kayo dito at mabigyan kayo ng libreng sakay ni Kuya, maging ano kayo sa free ride. Ayan, ito na yung ano, yung bahagi ng PITX. O, di ba? Malapit lang pero napakatahimik na lugar yon, yung PITX, ay yung Marina Subdivision, yung pinunta. At saka nagtataka kayo, napakaluwag po ng kalsada ngayon. Kasi mga nakauwi na siguro yung ating mga kababayan. Saka nga pala, magbibigay tayo ng tips sa mga pasahero. Iwasan po natin magtanong uli kung magkano po ba yung papunta doon. Ayan mga kababayan ha, ulitin lang natin. Huwag na huwag po natin tanungin yung driver ng taxi kung magkano dahil sila po ay nananamantala. Tayo ay hindi. Ipagmamalaki ko talaga yan, hindi tayo nananamantala. Kaya sana maging bahagi kayo ng free ride ni Taxi Vlog, mga kababayan ko. Siyempre, ingat-ingat yung mga iba nating viewers, yung mga nasa ibang bansa, mga OFW at saka siyempre yung mga masigasig nating mga seaman. Ingat-ingat po kayo kung saan man kayo ngayon. Ayan, ganito ngayon ang sitwasyon sa Maynila. Nandito tayo, ayan, nakikita nyo naman yung mga lumiliko na bus sa PITX, papasok po yan dahil yung pauwi po ng probinsya, sobra po ang dami. Kaya siguro Merry Christmas sa mga uwing probinsya, ingat-ingat po tayo. Dahil medyo yung iba malalayo pa po talagang lugar. Hindi lang po sa bus sila sasakay, may yung iba magbabangka pa po, yung iba. Eh, ingat-ingat dahil balita ko medyo malakas daw po yung dagat ngayon. Ayan, ganito po ngayon ang senaryo ng kalsada dito, medyo maluwag. Wala pa tayong nasasagap na matinding traffic sa Maynila.
No, ito naman yung sa harap natin, ito yung ano, yung mga tindahan. Ayan, yung mga tindahan ito ng mga kung ano-ano. Ayan. Dahil ito mga tindahan, mga kababayan, bababa tayo para makabili muna tayo ng makakain. Ito yung ano, yung mga daanan ng ano, ng mga bus pauwing probinsya. Yung papuntang Bicol, dito po lahat dumadaan. Ayan ang mga Ceres Transport. Ayan, nakikita nyo naman po. No, bibili muna tayo. Saglit lang po tayo. Babalik din si Kuya sa live. Ayan, dito tayo ngayon. Ayan mga kababayan, nakabalik na po tayo. Message lang po yung nais magpa-shoutout. Andito po si Taxi Vlog. Ayan oh. Tumatakbo ulit tayo. Kasi makulimlim ngayon dito sa ano, Kamaynilaan mga kababayan, yung mga nasa ibang bansa natin, yung mga sa probinsya. Siyempre, malugod po nating babatiin ng advance Merry Christmas dahil ilang araw na lang po ay Christmas na po. Eh, takbong ano lang po tayo kasi talagang wala pong pasahero. Meron man pa isa-isa po. Ayan. Napakaluwag po ng kalsada ngayon sa Maynila. Ayan yung mga ano, message lang po tayo, ano, yung gusto magpa-shoutout. Ayan, itong linilikuan po natin ay NIA Road.
Ayan, na-stop tayo. Nandito tayo sa Roxas Boulevard. Dati itong Postal Mall, mga kababayan. Kaya puro Skyway na to.